Pinausukang manok. Let's begin. Dito gagamit tayo ng isang buong manok. Na yun marinate natin with calamansi juice, salt, at whole peppercorn, then lamasin ng mabuti para manuot ang mga pampalasa na inilagay natin. Then ipalaman natin sa loob ng manok ang ginger, onion, lemongrass, celery, at star anise, then isara natin using its leg, butasan lang ang balat ng manok sa magkabilang gilid at ipasok ang legs ng manok. After that i-marinate natin for at least four hours sa loob ng ref or much better overnight. After a long wait is over, magpainit ng tubig sa steamer. Once kumulo na ito ilagay ang spring onions, bay leaves, at lemongrass, then i-steam na natin ang chicken at ibuhos ang natirang marinade over the chicken at i-steam natin for twenty minutes sa medium to low heat. After twenty minutes rest natin muna ang manok habang nagpre-prepare tayo para sa smoker. Ngayon maglagay ng foil sa ibaba ng steamer at lagyan ng rice, brown sugar, bay leaves, star anise, at apat na tea bags, any flavor will do. Then mix everything well, then on na natin ang kalan to medium to low heat. Once umusok na, ilagay na ang manok at pausukin natin for twenty minutes. The moment we've all been waiting for has arrived. Our pinausukang manok is now perfectly done and ready to be indulged in. Get ready to embark on a tantalizing journey of flavors that will leave your taste buds dancing with delight.